Yan, kakabsat, mga bunsoy, masarap dito sa BJ Burger. Yan, yan yung in-order ko. Double, ano, double burger. Double burger siya. Double patty with ano, may gulay na yan. Kasama na po ba itlog? Hindi pa, ano. Double patty lang. Mga burger lang na may ano, itlog. Ay, may gulay. Yan. Dito to sa loob ng ano, sa gilid ng Lyceum po to, no? Sa gilid ng Lyceum. Ito yung Lyceum University. Ito yung ano, yung hamburger na masarap. Dito sa loob ng Intramuros. Yan. Nakita ko lang, mura pa. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Support lang yung channel ni Kabsat Mac Vlog. Yan, bagong channel natin. Salamat, kakabsat, mga bunsoy. Naimas to. Sarap yan. Out na tayo. Salamat.